Ampun, ampun.
Time to kabit-kabit ng kurtina dito sa aking second house.
Ulo ba ba? Eh? No, no. Yun na. Bomba, bomba, bomba. <laughs> Bomba. Galing mo? Wow, gusto mo pa? Ako na, ako na. Ako na, ako na, ako na. Wait lang. Wait lang.
This is the love.
O, kunin mo. Yan, o, akin na. Ha! Uy, aeroplano, airplane! Ito. Oh. Papa, no! Ayaw mo! Ano? Ano ito?
Mag-shoes ka. Sinabi ko mag-shoes ka, ha? Shoes.
Sa Tita hindi mo sinabi, ah, papa, para ano, hindi pumunta si Nugnog kasi. Yung tuloy, alam niya na yung pupunta niya pusa.
Malay ko ba kasi ikaw? Sumunod ka din. Mm-hmm. Ikaw kaya dyan, sumunod ka.
Yay!
Hindi ka sana sumunod, hindi siya sana sumunod.
Two, three. Parang boses niya si Gigi, di ba?
Hindi. Maganda pa ang boses ni Nognog.
Eh? Sino mas Sino boses, sinugdog or si J J?
Sinugnog.
J J.
Matalino pa sinugnog kahit papano.
Ano yung sabi A B C D add one two three?
Una, ano niya naman. Eh, hindi pa nga nag-i-school si Jijid eh. Dapat nga kaklase niya eh. Oh.
Anong grade na ni J J?
Di ka din sana.
Na best friend sila nagdag?
Hindi, hindi nga, hindi siya nag-i-school.
Hindi pa siya?
Oo, hindi pa nag-school.
Bakit? Na, di ba glitter siya?
Dapat nga daycare, pero hindi nga pinag-school. Gets mo yun?
Bakit hindi pinag-school si Nagnog?
Hindi ko alam sa ma na, ma nanay niya. Bakit hindi ano? Diba? Tapos na rin.
Yan, no?
Hmm. Kabila naman.
Huwag mo na ulitin yan.
Sa kabilang bintana naman. Para tayo'y la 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 la. Mag-shoes ka sabi, Nog! Hindi ka nag-shoes sa sabi! Amara, pa-shoes, pag-shoes mo siya. Buti kung ano dyan, oh. Ma maraming ano, oh. Putol-putol na kahoy. Para hindi siya makaapak. Oh. Shoes ka, para hindi mas masugatan yung paa mo. Ito, para ano, matapos na ako. Gagantiin ko kayo. Pagkagantiin ko itong Parang bahay.
Oh! Aya! Ha? Aya! Akit! Agna!
You are the one.
Di ba maliit pa sinagdag si Sanji? Bakit?
Yung?
Ang, di ba maliit pa sinagdag? Bakit? Mas magaling sinagdag.
Na?
Bakit mas magaling sinagdag kay pa kay Gigi? Di ba si Gigi malaki na sinagdag maliit pa?
Eh, hindi pa nag-is. Kaya nga, pang, nauna pa nga si Jijit sa kanya eh. Pero, ewan ko, ba't di siya pumasok?
Matalino sinagdag?
Hindi naman matalino. Ibig sabihin, mas matalino lang siya kay Jijit. Kasi hindi pumasa si Jijit. Hindi pa nila pa nag-school. Kaklase niya da.
Ayaw niya mag-school?
Ha?
Ayaw niya mag-school?
Hindi nila pinag-school ah.
Aya. Ah! Oh.
Diba? Ganda na.
Kapag kinder na sinagdag, pwede na siya mag-school?
Oo.
Pero dito daw sinagdag.
O, diba? Mas ko naman.
Hiram no? Hiram.
I'll be the one.
Mo. Hawak mo. Hindi yan. Hawak mo. Oh! Tindahan. Uh. Nog! Ah! Ah! Yan! May popo!
Ah, ah, daw yan, nog!
Ew. Oh, it lang hindi pa. Oh, hawak mo to. Huwag mo anuhin ah.
Ito ba ito? Ito ng sala. Ano maglalagay sa taas. May kusina.
No!
Diba? Ang ganda lalo ko ng kusina.
Wag!
Huwag kayo mag-anuhan, ah!
Tumigil na nga ako. Iinulit pa naman ano.
Ano yung tubig dyan? Baka marumi yung tubig dyan, no, Amara. Bago yung tubig? Bago yung nandyan?
Oo.
Wala, hindi yung luma?
Oo.
Kasi baka may kiti-kiti.
Ha?
Yung ano ng lamok.
I'll be the one who I can stand. No one understands. Love you.
Nanonood ka na nakakakilig si Tarje?
Huh?
Nanonood ka na nakakakilig?
Oo.
Oh, ayun na. Ikaw din.
Bakit ikaw nanonood ka na nakakakilig?
Mm-mm. Yun si...
Nes! Buti pa si Amara! Alam niya na yung nakakakilig na panood.
Si Tarje.
Nanonood daw siya na nakakakilig, tinanong niya ako. Ay, baka maaga ito magharot ha? <laughs> Alam niya na nakakakilig, eh, na palabas eh. Pinka, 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 boom. Ayan, tapos na. I'll be the one. Ayan, diba? Maganda ang house ko. Alagaan ko ng house ko. Punta kasi ako ng Manila eh. Ayan, ganda ng house ko. Mm. Bongga pa. Ang house ko. Pa. Makulay ang buhay.
Wow!
Wow!
Ganda!
Wow, ganda!
Wow, abe! Wow!
Wow! Mm. Diba? Ganda na? Ganda na! Mm.